Abay, balik ensayo na nga itong si LeBron James ngayong Offseason, naghahanda na nga para nga sa Team USA. Pero hindi lamang si LeBron, mga idol, nang dahil pati na rin ang kanyang magiging teammate sa Team USA na si Kevin Durant ay naghahanda na rin, mga idol, at kasama niya nga dito sa video clip na ito si CJ McCollum. At panoorin natin ang kanilang pag-e-ensayo. And actually, mga idol, itong si KD a few weeks ago ay nag-e-ensayo na nga at kasama ang kanyang mga kapwa 7-footer, mga unicorn of basketball, si Chet Holmgren, pati na nga rin itong si Bol Bol. Panoorin natin ang saglit.
Three. Yes, yes. Good ball placement, Chet. Four. Four. That's good, Bo. Five. Last one. Nine. Get in there. Six.
And then after nga ng pag-ensayo siguro ni LeBron James, mga idol, ay nagkaroon nga sila ng kaunting dunk session neto nga ni Obi Toppin. At ito, panoorin at silipin natin. At matapos nga itong makita ng mga fans ay sinabi nila na talaga nga daw na kitang-kita natin na si LeBron James ay tumatanda na. At sinabi na rin mismo ni LeBron James, mga idol, sa video na "I'm too old for this." Nang dahil ang dunk package daw ni LeBron James ay parang basic na lamang at hindi na nga daw katulad ng from 8 to 10 years ago. Pero anyways nga, mga idol, yan nga ang ilan sa mga NBA players na balik na nga ensayo. And for sure, itong si LeBron pati na rin si KD naghahanda na nga para nga sa Team USA next month sa Olympics. Abangan nga natin yan.